Lotion mo. Lotion ba yan? Pabango, no? Victoria Pink.
Bilisan mo na.
Pink, no? Hoy, pink!
Hindi.
Ano ba yan?
Ay!
Ay, kiss, kiss!
Oh, baby, hello, baby, hi. I want nobody, nobody but you. Jai Ho. Paano, Jai Ho? Jai Ho. Pakita mo, Jai Ho.
Pakita mo yung bag mo.
Jai Ho.
<laughs> Ipakita mo rin yung bag mo.
Pakita mo yung bag mo, dali. Pakita mo yung bag mo. Yan na.
Hindi, pakita mo yung bag mo.
Aching si Onay! Si Onay, aching kumapit. Ininto, nahinto tuloy.
Pakita mo yung bag mo dun. Pakita mo yung bag mo.
Pakita mo yung bag mo, suot mo yung bag mo, suot. Bilis, alis na tayo.
Dali.
Suot mo yung bag mo, Rihanna.
Pinuputol na yung daliri kaya.
Suot mo yung bag mo, alis na tayo. Bilis, suot mo na, suot mo na. Suot mo na.
Maniningil ka, di ba? Gratis.
Maniningil yan ng pa 5, 6, maya-maya.
Ayun o, Tita Malo. Oh, ayun o. Ayun o. Oh.
Malo, oh, merienda.
Merienda, merienda dito. Huwag ka magdala ng walis. Merienda. <laughs>
<laughs> Wala isang ina ko.
Hi!
Plastic talaga to.
<laughs>
Ronnie girl.
Si Rona girl, Rona.
Ano ba ginagawa ni Yana? Nililik ba niya yan?
Ah, si Ronnie.
Tulog.
Yana!
Mwah. Kiss nga.
Titi, bilisan mo na.
Kiss.
Hi, Robal.
Mwah. Yeah, oh, tama na, tama na.
Til.
Dance ka, dance. Tama na.
Anong oras na, oh.
Basta tanong mo nga ako, bala.
Ay, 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 oo.
Hindi na, bibigyan din ang pinatatagal pa. Grabe talaga tong ating to.
10 lang, babalik ko, babalik ko, dadating si Daddy mamaya.
Ay, wag, wag, wag. <laughs> Grab ko na lang sa'yo.